Tayo na nga guys, sabi nila kung saan may maganda doon ka. Alam na mapuntahan ko yung sarili ko, 'di ba maganda ako? Hindi, charot lang. Ito nga, pupunta nga pala kami dito sa bayan ng Mayantoc, dito sa Summer Capital ng Tarlac. At ayun na nga guys, pag nakita nyo tong tulay na to, kapag pupunta kayo, malapit na kayo dito sa may Nambalan River. At ayan na nga guys, nag-Google Map lang kami dyan, kaya mag-Google Map na lang din kayo pag pupunta kayo dyan para iligaw kayo. Ay hindi para, para hindi kayo maligaw kasi ang daming mga kanto-kanto dyan. Meron din namang signal dyan, pero pagdating doon sa dulo, ewan ko lang kung may signal pa. At ayan na nga, ang kagandahan ng isang back ride. Nagbibideo lang, nagre-relax-relax sa likod, kaya nga back ride. At ayan na nga, meron pa kami nakitang tupa. Dito kami pinunta ni Google Maps sa Sitio Baa, kung saan ako titira na malapit na. Ayan, pag nakita nyo yung picture na yan, di ko lamang tawag dyan. Malapit na kayo sa Barangay Nambalan. At ayan na nga guys, nababasa nyo ba yan? Kasi ako, hindi. No, ayan, Barangay Nambalan. Pagdating nyo nga pala dyan guys, may meron entrance dyan, magbabayad ng twenty twenty, twenty isang tao, twenty-four hours sila dyan na may nagbabantay. Ayan na nga, Nambalan. It's cool to be in the Nambalan. Pagkatapos nga pala dun guys, malayo-layo pa tayo, magbibiyahe pa tayo ng ilang oras. Ay hindi, minuto na lang bago tayo makakita ng river. Ayan, nagtanong na nga kami kay kuya ko kasi yung ate ko ayaw niya daw doon sa bungad kasi daw konti lang doon. Kaya nagtanong kami ulit dito sa mga katutubong Aeta. At ayan na nga, nakakatuwa sila, tuwang-tuwa sila kapag may mga nakikita silang mga tao. At ayan na nga guys, kinukuha ko na nga yung isa at iuwi ko sana kaso ayaw sumama sa akin. Kaya nag-hi na lang sila, hello, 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 yun, ganon, ganon. Ayan, umalis na nga kami at pupunta kami talaga doon sa destinasyon namin na Nambalan River. Kaya nakala ko yun na yun, hindi pa pala yun. Malapit na kami at itong driver ko gusto niya talaga yung pinakamalayo. Ayan, kawawa naman yung aking motor. Dapat nga pala dito nakakondisyon din yung sasakyan nyo, yung katawan nyo kasi medyo paakyat to. Tapos rough road, ayan, hindi na simentado dito sa bandang ito. Kaya kawawa talaga yung motor. Kahit ako na lang maglakad, wag lang yung motor. O, ayan o, tignan nyo. Binaba na niya ako, maglakad na lang daw ako. Ayan yung view dito sa taas yan guys, pagpataas kayo. Meron din naman doon sa baba, pero mas maganda dito sa dulo yung view at makikita mo talaga yung ganda ng Nambalan River kapag nandito ka sa taas. Ayan guys, tignan nyo. Tignan nyo na lang guys. O, ayan. Aakyat pa kami sa pinakataas at ayan na nga, kawawa talaga yung motor ko. Naawa na talaga ako ba. Pinaglakad-lakad pa talaga ako ng ate ko. Samantalang ako yung motor pero ako yung naglakad. At ayan na nga, malapit na kami guys. Ayan, naglalakad na nga ako. Siya nakarating na doon. Ako nandito pa sa likuran niya, nagbibideo. Pagdating nga namin doon, ayan, pababa pa ulit. Di ba galing sa taas, bababa pa ulit dito, papunta doon sa Pinaka-river. At ayan na nga, nakarating din kami sa wakas. Pagod na pagod ako. Pero okay lang yan kasi maganda rin naman yung makikita. At ayan na nga guys, makikita nyo may mga cottage-cottage dyan. Isang libo, mayroong five hundred, mayroong three hundred. Ayan, di ba? Depende yan sa kukunin nyo. Meron din silang overnight, pang overnight na mga cottage, pang pamilya, pang barkada, pang lovers. Pero dito kami, hindi kami naligo kasi nga biglaan lang yung pagpunta namin. Nambalan River na to, kahit taga-Tarlac kami, hindi namin alam na meron palang ganito kagandang pasyalan dito sa Tarlac. Kaya tayo na nga guys, kitang-kita nyo naman ang ganda ng ilog na to. Napakalinaw, kasing linaw ng feelings ko sa kanya na nanlabo naman siya. At ayan na nga, di niya nakita yung kalinawan ko, kaya magbababad na lang ako sa tubig. Ayan, sa sobrang pagka-excite ko, hindi ko na ininda na galing ako sa biyahe na nakasapatos pa, kahit sabihin pa nilang nakakapasma. At ayan na nga, i-enjoy mo na lang kung ano yung meron dyan sa harapan mo. Ayan na nga guys, tignan nyo naman. Enjoy na enjoy match si Kusinerang Rider. Sabi ko sa ate ko kung ayaw niyang magluglog, doon kasi sa Ilocano, yung luglog yan, yung magtatampisaw, ako na lang, picturean niya lang ako, i-video na lang niya ako para may ma-content naman ako, makontent naman ako kahit papano, at worth it naman yung pagpunta namin dito kasi napakaganda naman talaga ng lugar. Tignan nyo naman guys. Ang pagpunta nga pala dito guys, ayan, i-Google Map nyo na lang, tsaka i-type nyo na lang yung Nambalan River dito sa Tarlac. Ayan, summer capital ng Tarlac ito, Nambalan River. Tignan nyo guys, ang linaw-linaw ng tubig, ang sarap maligo. Kaso hindi nga kami prepare at di kami nakaligo dyan. Kaya tinignan lang namin yung view, picture-picture, ganon. Ayan, makikita nyo naman yung kagandahan nito. Galing nga pala yan sa falls. Ayan, ganyan kalinaw yung tubig, kitang-kita. Kaya nag-shades na ako kasi nasisilaw ako sa kalinawan ng tubig dito guys. Tignan nyo naman. Diba? Ang ganda talaga dito, lalong-lalo na kapag kasama nyo yung mga pamilya nyo. Dadalhin ko din sana sila dito kaso di kami magkasya sa motor, kaya kami na lang nagpunta dito. Tingnan nyo, ang ganda. Maganda rin maglaba dito kahit gaano pa karami yung lalabahan nyo, malalabahan nyo dito at mababanlawan ng mabuti. Ayun lang yan guys. Thank you sa panonood sa aking mahabang video. Kung tinapos nyo man to, I love you very much at thank you. Ingat tayo at sana makapasyal din kayo dito sa Nambalan River dito sa bayan ng Mayantoc, Summer Capital ng Tarlac. Thank you very much. Bye-bye!